Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Yun po, no, tapos na po yung birthday ni Carla pero may dumarating pa rin, ano? At maaaring ito na po yung huli. Pero napakamahal po nung regalong dumating po kay Carla, no? At tuwang-tuwa po itong si Carla, no? Talaga nga namang napakarami ng taong nagmamahal dito sa Jomcar. Ano po, papanoorin po natin yung video at na dito po ay titingnan natin kung ano po yung huling regalo sa birthday ni Carla. Ano po. Pero bago po yan, siyempre ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at Kalingap Jomar, at Carla Topolar Vlog, at yung mga kasama ko po sa Karepa, yung Team Views, at yung mga charity vlogger na Kalingap Partner. O, ito po yung video, no, na kung saan ay may dumating pang regalo para po kay Carla. At talaga nga namang ito po ay sa tingin ko ay talagang mamahalin. Ano, kasi tuwan-tuwa din po itong si Carla at saka si Jomar, ano po. Ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Jomar.
Yun. Bro, fragile siya, bro, fragile.
Ano ibig sabihin nun, bro?
Ah? Ano siya, bro? Bawal babasagin. Basagin po to. Ayun! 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 Ay! Ang laman ng kahon ay sana all!
Kahon ulit.
Ay, sorry po, mano ako dyan. Yun, ang laman ng kahon ay grabe! Kahon din. Ay, grabe!
Uy, grabe.
Ay! Sugok po, mga egg.
<laughs>
Egg po. Ano to? Ah, ito. Ay!
Ilaw.
Ilaw. Ano to? Ay, adapter yata to. Ah, hindi. Hindi pa ito, bro. O, ito lang siya, isa sa mga naging, ano, isa sa mga freebies niya. Pero hindi pa po yan po, mga kalingap. Grabe naman. Ano pa? Ito pang isa.
Ay!
Ayan.
Freebies ulit bro.
Ayan.
Hindi ko alam kung anong freebies to para saan. Ah, sige, ano natin Carla. Uy!
Ang laking itlog.
Baka may mabasag.
Grabe.
Sige. Ay, grabe.
Sobrang bigat.
Yun.
<laughs>
Dinosaurs.
Ala.
Yan.
Ay, open na natin to. Ay!
Ay!
Okay.
Galing daw ang kapitbahay. <laughs>
Uy, grabe. Ay, wow.
PC. TV!
TV po, mga kalingap.
TV?
Hindi.
PC.
Ito. Ay, grabe.
Wala pa man.
Parang bro, yung ano niya palang, ang mahal na tingnan.
Ay, ang ganda.
Yung puti pala. Ay, HP. Ay, wow.
Monitor.
Monitor po. Grabe.
Ganda niya na.
Ito, camera. Ano to? Binubunot? Ay!
Angas.
Angas! Grabe. Ang alam ko, ano rin to eh. Touchscreen to, bro.
Wow.
So, dut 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 na si Carla. Hello, Darcy. Hello.
Siya?
Oh, bro. Pero yun, thank you, Sir William kay Enriquez.
Thank you so much po, Sir William.
Opo, sayang lang din at dito natin na ibigay po. Pero hindi na nahabol dun sa ano po ni Carla. So, ito Carla, from Sir William Enriquez. Salamat po.
Thank you po. Very useful po ito. Vlogger na po ako. <laughs> Char! Ano po?
Ba?
Magagamit ko din po siya sa pag-aaral. Thank you so much po.
Ang ganda.
Thank you po. Makiki-edit na lang ako dito.
Yes.
<laughs>
Sir William, baka naman. Vlogger din po ako. <laughs> Joke lang po. Salamat po.
Thank you po.
Ganda.
Ganda nga bro.
Ganda!
Meron din siya mga ano dito. Parang pang-mount.
Pang mount yan. Yan, remote.
Tapos mga ano.
Stand po.
Yan, ano yata yan?
Stand to oh. Ay hindi.
Pang mount din sa wall.
Oh, sa wall.
Wall mount.
Tapos, ay!
Ay, may keyboard.
Keyboard!
Ay, di isang computer talaga yan.
Sige.
Isang PC.
Ah, oo, pwede bro.
Computer talaga yan, bro.
Computer talaga to.
Po, yan.
Hala!
Ang ganda.
Ang ganda.
Ito, bro.
Ang ganda naman na ito.
Ganda.
Uy!
Uy!
Hindi naman siya. Ganda! Ano yata to bro? Wireless.
Wireless. May mouse din.
Grabe, Sir Andy. May martilyo ka na dito.
Di, <laughs> ibang ano yan.
Ay, ba ba yun?
<laughs>
<laughs> Ano to? Meron din dito, oh. Open! Uy!
Standing.
Hala! Ang bigat!
Stand.
Stand po.
Ay!
Ay! Patungan ng kaldero.
<laughs>
Ah, dito yata yun, bro. Ito na yun.
Yan. Ang galing.
Ilagay dito. Ito. Ay, ganda!
Ganda.
Grabe!
Thank you po. Ah, mahal po yun eh.
Mahal mo.
Mahal na ito, bro. Thank you, sir.
Thank you po. Thank you, thank you so much po, Sir William.
Sir William Enrique, salamat po.
Yun po, no, nakakita po natin, ano, talaga nga naman, ano po, tapos na yung birthday ni Carla, pero may mga dumarating pa rin po, ano, na mga regalo. At ito po, yung nakita po natin, ano, parang desktop yata itong regalong ito, no? At talaga nga namang sabi po ni Carla at ni Papa Joms ay medyo mamahalin itong regalo na dumating. Maski po sila Kalingap David ay talagang napapawaw, ano, doon po sa regalo na dumating kay Carla. Ano po, nakakatuwa naman, ano po, na talagang napakarami ang nagmamahal, ano, dito po sa Jomcar, ano po, talagang hindi po sila nagsasawa na patuloy na bigyan nila ng mahalagang bagay etong sila Kuya Jomar, ano, sila Papa Jomar at Baby Carla, ano po. Nangangahulugan lamang po na talagang ang Jomcar ay nakakapagpasaya sa mga tao. Ano po, kasi kung hindi po nakakapagpasaya, siyempre, ay hindi po sila magbibigay. Ano, <laughs> kasi siyempre hindi po sila masaya eh. Ano, subalit dito ay talagang makikita po natin, patuloy nila tinatangkilik itong Jomcar. Ano, hindi lang po yun, ano, nakita po natin nung una, ano, kung papanoorin niyo po ng buong buo ang video ito sa YouTube channel ni Kalingap Jomar, doon po ay makikita nyo na bumili po sila ng kama po yata, ano, ang kanilang binili. Ano po, at galing din po sa isang sponsor din. Ano, nakakatuwa, ano po, napakarami talagang nag-i-sponsor dito po sa Jomcar. Ano po, nakita naman po natin ng birthday ni Carla ay talagang napakarami po, ano, ang dumating po kay Carla. At walang katapusan, ano, hanggang sa ngayon ay may patuloy pa rin nagbibigay po sa kanya. Ano po, at talagang hindi po lang basta yung mga simpleng regalo, ano, talagang yung mamahalin na mga regalo ang dumarating po sa kanya, katulad nitong desktop, ano, yung pong kama, ano, na regalo din po sa kanya, ano, galing po dun sa isang sponsor, ano. Talagang naandun po yung kanilang pagmamahal dito po kay Baby Carla. Ano po, kaya yon, ano, sana ay patuloy lang po natin suportahan itong Jomcar. Kung manonood po tayo na hindi po natin i-skip yung ads, ay mas marami po ang matutulungan, ano, upang sa ganun ay manatiling malaki yung revenue. Ano po, siyempre kung malaki po yung revenue, ay mas marami pong tao ang matutulungan. Ano po, kumbaga ay mas maraming beneficiary ng Kalingap ang mabibigyan. Ano po, kaya patuloy lang po tayo, no, sa pagsuporta dito sa Jomcar, ano po. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na nagmamahal kay Baby Carla, ano po, ganun din kay Kalingap Jomar. Ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.